Hello mga Lods! Today's video po ay pupunta kami ngayon ng katrabaho ko na si Menandro Encarnacion sa may Antipolo dahil po nagpasama po siya, bibili daw siya ng pasalubong sa pamilya niya na suman dahil sa Antipolo po mga Lods ay mura po ang mabibili doon yung suman, halagang 5 pesos isang piraso or 6. Tapos pag binenta kasi rito sa Marikina, 12 isa, minsan 10. So mas pinili niya pumunta kami ng Antipolo kasi mas marami daw yung mabibili niya sa halagang 300 o 400 o 500. Mas marami nga naman. So ayan, sinamahan ko siya. Total, wala naman akong ginagawa. Kaya ayun, sinipap. So sa hindi inaasahan mga Lods, magtataka ka sa lugar na yan.
Silong muna tayo doon.
Habang bumibiyahe kami una, ang init ng araw. Tapos biglang umulan bandang Mambugan ba yun? Tapos nung bandang dulo na kami, walang ulan. Tirik na tirik yung araw. 'Di ba? Grabe talaga yung klima ngayon ng panahon. So, kung makikita niyo yung kalsada mga Lods, basang-basa yung kalsada, 'di ba? Tapos banda doon sa may dulo, wala nang ulan. Promise. And Lods, pagmasdan niyo yung biyahe namin. Sana di kayo magsawa.
Ay, umulan, nagbigay ng biyaya ang Panginoon. Ano, silong tayo hindi? Silong tayo, wag na muna. Ha? Wala na, ano? Sabi ulan, umulan lang na unti. Malayo na yung gasolina dito na. Pero meron na tayo nadadaanan. Ano?
Kahit pa
Sabi para sabay-sabay. Ah, sinabi ko lang yung energy. Sabi ko alas 6 dapat andun na siya.
Ay, kasi pumunta rito, hindi ko kasi alam daanan dito. Hindi ko alam daanan dito.
Sa loob doon.
Ah, okay.
Sa ano, Tanay.
Layo eh. Dito ka kukuha, layo-layo.
Dati, kuha mo, online.
Ito mga lods, yung sinasabi kasi pagdating namin sa bandang ibaba, ay, wala siyang ulan. Tingnan mo naman, oh. Walang bakas na umulan talaga. Hindi tulad ng unang umulan, di ba? Grabe, ang ganda ng biyahe namin, walang ulan dyan eh.
Ano to, Tito Sen? Ano yan, Robinson din?
Yun mga lods, malapit na ho namin marating yung bibilhan namin ng pasalubong sa pamilya ng kasama ko na si Tito Sen. Ayan, kakanan na raw ho kami dyan. Ayan na mga lods. Shoutout sa inyo yung gusto magtinda po ng mga kakanin, suman, o basta suman, mga suman, ayan, dito kayo bumili sa Antipolo, napakamura po dyan.
Dala ko.
Yung pinuntahan namin, 6 pesos yan. Pero doon po sa may pabrika mismo sa may Emmanuel Street sa Antipolo, mura po doon kasi 5 piso nyo lang makukuha. Eh dito kasi, kaya dito na bumili kasi nga hindi alam ng kasama ko yung Emmanuel kasi baka daw maligaw kami.
Bili kami ng suman.
Wala kaming guide. <laughs> Actually dito sa street na to, dito nakatira yung kasama namin sa katrabaho. Kumpare ng kaibigan namin yan si Ari Teves, shoutout sa inyo, ayan. Yung kasama ko si Tito Saint Menandro, ayan. Bibili ko siya ng pasalubong na suman para sa pamilya niya doon sa Ilocos Sur. Halagang 500 ang bibili niya. Big time yan yung bossing ko. Big time yan eh. Siyempre, hihirit tayo. Hindi pwedeng hindi natin matikman yung ano nila. Marami siyang paninda, suman, latik, tapos ito parang kamuting kahoy ata yan. Yung tinuturo ko kamuting kahoy ata yan, alam ko eh. 8 isa niyan. Tapos yung ano size ito, hindi ko alam kung magkano, hindi ko tinanong eh. Basta kung magtitinda kayo ng mga ganyan sa Antipolo kayo bumili. Promise. Mura dyan. Umirit ako na 5 piraso para gawin ko merienda.
Dudes.
Na, dumudukot na ng pera si Bossing. Binabayaran na niya yung ano, pinabili niyang suman na pasalubong.
Bili na kami dito ni Jerome. Ha? Pero busy kami ng motor dito ni Jerome.
Dami talagang pera nito.
Ha?
Pautangan ko na sa siya.
Ayun, nandiyan na.
Kaya mga dudes, shoutout sa inyo gusto niyo magtinda ng mga suman sa Antipolo, try bumili.
375. Ilang piraso suman na ina mo?
Panonood po.
30. 50 pieces. Tapos yung may suman pa kami. Oh. Pwede ka mo dyan. Ayun, dami binilagay nito. Isan to? Papasalubong niya sa mga anak niya.
Pauwi na po kami mga Lods.
Kanan tayo rito, hindi.
So ayun, maraming maraming salamat po sa panonood sa amin at sana hindi kayo magsawa.
Hindi, kakanan tayo rito, hindi. Hindi na. Diretso lang na.
Pauwi na ho kami ng Marikina niyan.
Sabihin mo lang ha. Hindi ko kasi alam to eh.
Kasi kinabukasan po ay punta na ho kami ng Ilocos. So, subukan natin pumunta ng Ilocos Sur kung gaano kaganda ang Ilocos.
Yung crossing, di ba, kaliwa tayo, di ba?
Sabi niya kasi maganda ang Ilocos kaya papasyalan natin ang Ilocos Sur. Yung mga dudes, sa biyahe na
Bakit tinawag na, ano? Hinulog, ah! Okay, alam ko yun, hinulog ang taktak. Yung papunta ko lang, Marvin. Napuntahan ko na yan.
sa amin
Ah, yung ano, yung pwede ka dumaan sa Timberland.
sa Mateo, meron rin sa
Timberland kami dumadaan ni Marvin nun eh.
dito.
Punta kami sa, puta, ang hirap ng daan doon. Kasi kaliwa tayo, di ba?
Hindi ka maiinip traffic, hindi pa.
Ang hirap ng daanan doon.
Dito sa
Hindi makakaano yung motor. Sobrang bangon.
mararanasan na traffic sa biyahe. Maiinip ang biyahe.
Ha?
Kasi unlike this
O, pa saan to? O, pa saan to?
naiinis ka, tapos sabayan pa ng ano, init, di ba? Mainit, tapos traffic, mararamdaman.
Diretso lang?
Ganda talaga ng kalsada rito sa
Uy, lakas ng hangin, bro. Grabe. Sakit sa mata pa naman.
By the way mga dudes,
Sakit sa mata, promise.
sana
Hindi, oh, hangin kasi yung ano, alikabok.
ingat kayo sa biyahe nyo rin.
Nakukuha ko.
Tayo talagang ingat-ingat kasi meron tayo
Siyempre, hindi pwedeng di tayo tumingin sa salamin.
hindi ako nagkakalimut sa Marikina.
Tanginan yan.
Pero kung ako yan, talagang yan mo yan. Eh, may angkas tayo eh, mahirap. Hindi tayo nagmamadali sa biyahe. Hindi naman kami naghahabol ng oras. Importante, makauwi kami ng safety ng kasama ko. Si Menandro Encarnacion, aka Tito Sen.
Ano na?
Hanggang dito na lang mga Lods. Maraming maraming salamat po sa panonood sa Munting Vlog.
Ah, tama na.
Thank you.
Ayun sa kanila, Barangay Puro.
Ayun mga Lods, pagkahatid ko kay Tito Sen sa bahay niya, sa tinitira niya, ayun, binigyan niya ako ng mga gulay. Maraming maraming salamat sa iyo, Tito Sen, sa pagbigay ng gulay sa akin. Thank you!